Yes, ito naman mariing itinanggi ni Roderick Paulate ang pang-i-issue ng publiko sa kanya nang di umano'y panenermon nito kay Vice Ganda dahil raw hindi nito bet ang jokes ng kapwa komedyante. Sa premiere night ng bago nitong pelikula, ah, The Other Night, di ba? The Other Night. Yan, nandun kami ni Kuya Romel, hindi ka nakarating dahil ikaw ay may ano, ah, kumbaga previous ah, commitment, di ba?
Mm. Oo, hindi ako na
May patutsada pa si Kuya Dick ukol sa fake news na ito at sinabing tila ayaw ng publiko ng magandang sagot mula sa kanya. Roll V T R.
Una-una, hindi naman ako na-interview. Ayan, yung mga present doon sa media call, wala topic na gano'n. Mm-hmm. Tapos yung, wala, hindi, walang nagtanong na ano advice mo sa kanya. Wala nga eh. So, si Janice, iba naman yung <laughs> tinanong din niya. Yun, sinagot ko yun. Mm-hmm. Sabi ni Tonton, yung mga ganun. Tapos, ah, ito pa, may nabasa pa ako doon na after ng masalimuot na pangyayari sa kanilang dalawa. Kailan?
May masalimuot na pangyayari.
Hindi nga kami nagkakasama, nagkaroon ng salimuot. Eh, wala akong ginawa kundi purihin siya, hindi ba? Pag tinatanong na ano masasabi ko, sabi ko, panahon niya ngayon. Siya ngayon. Lagi ko sinasabi yun, tama? Oh, bakit ayaw nila? Ayaw yata nila ng magandang sagot eh.
Kaya, <laughs> yun nga yung tinanong namin kasi di ba may mga fake news na sinermonan daw, ganyan-ganyan.
Ah oh.
Siyempre nakaka-alarma dun sa part ni Kuya Dick yun dahil alam mo naman may mga ibang netizen, huh? Sinisermonan mo yan porque hindi mo na time.
At saka ano, maniniwala agad, oo.
Oo. Oo, maniniwala ka agad. Eh wala namang sinasabi si Kuya Dick na gano'n. At aminado si Kuya Dick, sabi nga niya sa atin, yung era, era ni Vice ngayon, di ba? Iba yung panahon niya ngayon, iba yung panahon namin nung araw.
Mm, mm. Correct, at saka lagi niyang sinasabi rin na iba kasi yung tinahak, oo, ni Vice sa sin tinahak niya, 'di ba?
Brand of ko, oo. Tinahak na pa. Same thing na iba daw yung brand of comedy ni Vice, iba rin yung brand of comedy niya.
Mm. Oo.
So, hindi mo talaga pwedeng maano eh, ma- ma-compare. Pero sabi niya, why not kung magkaroon sila ng collaboration?
Mm. Correct.
Hindi lang naman kay Vice eh, kahit sinong komedyante, eh willing naman daw siyang makatrabaho.
Oo.
Basta maganda ang material. Lagi niyang sinasabi na bago ka magpatawa, ilatag niyo muna sa akin ang script.
True, mm.
Diba? Bago niya tanggapin, kapag maganda, tatanggapin daw niya.
At saka ano, parang a ano si si Kuya Dick ano yan, eh, pinag-iisipan yung lalo na yung bawat salitang bitawan niya.
Oo.
Kasi ang dami-dami talaga, Mildred, na talagang kinukumpara sila ni Vice, iniintriga sila ni Vice.
Oo, oo.
Pero maingat po si Kuya Dick sa pagsagot sa ganyan. Kaya lagi niyang sinasabi, panahon po talaga ni Vice ngayon, 'di ba?
Oo, correct.
Mm.
At alam mo, nagpapasalamat si Kuya Dick, di ba? For sure, napapanood din niya itong Marisol Academy, di ba?
Mm.
Sa pagbabalita daw sa kanya. At sabi nga niya, eh, pag may time ay, ah, kumbaga, dadalaw siya dito sa atin sa Marisol Academy para mag-guest.
Yes. Dadalaw. Oo, alam mo
Oo, ang bait-bait talaga ni Kuya Dick. Hindi ko rin talaga akalain na magiging close tayo sa kanya sa mga panahong ito dahil nung bata tayo, talagang idol natin, di ba?
Correct. Pinapanood natin, oo. Napakabait na tao talaga ni Kuya Dick, grabe.
Oo. Oo.
Kaya mga kaibigan, mga kamarisol, Showing na po ang pelikula niya ngayong araw na ito. Ay, nag-showing na. Kailan? Kahapon ba?
August twenty.
Ay, today, today.
Oo, today, today.
Showing po today ang Mudrasta. Diyos ko, kung gusto niyo pong umiyak at syempre, tumawa ng tumawa, panoorin po ang pelikula ni Kuya Dick na palabas na po sa mga sinihan nationwide.
Correct!
Mudrasta.